Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha kay Bol Bol ng San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kakausapin na nga po ni Coach Darvin Ham si Draymond Green kasunod ng pag-ugong ng trade nito. Dahil nga po sa pagkapanalo ng San Antonio Spurs sa kanilang game noong nakarang araw laban sa Los Angeles Lakers, ay tuloy na nga po nilang naputol ang pinakamahabang losing streak sa history ng kanilang prangkisa na umabot ng eighteen games. Kaya hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang mga players, coaches at ng kanilang mga fans na mag-celebrate sa kanilang pagkapanalo. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga pong kulelat ang Spurs sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record of four wins at twenty losses. Ika nga'y marami pa rin naman nga pong dapat ayusin ngayon ng kanilang team, especially sa kanilang lineup upang magsunod-sunod na ang kanilang pagkapanalo. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, plano na rin naman nga na po ng front office ng Spurs na kunin ng big man na si Bol Bol, na inaasahan na rin naman nga na pong gagawing available ito ng Phoenix Suns sa loob ng trade market ngayong season. Yes, sa ganyang paraan nga po ay makakabuo ang Spurs ng isang literal na Twin Tower na kinabibilangan nila Victor Wembanyama at Bol Bol na siguradong magdudomina ng husto sa ilalim ng basket. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kakausapin na nga na po ni Coach Darvin Ham si Draymond Green kasunod ng pag-ugong ng trade nito. Naibalita ko na nga po sa inyo noong nakarang araw na isa nga po si Draymond Green sa mga nabanggit na manlalaro na posible nga na pong kunin ng Lakers ngayong season, since maliban nga po sa katotohanan na eligible na ito sa trade, ay may lumabas rin nga pong balita na posible nga na po itong bitawan ng Warriors dahil sa inaasta nga po nitong ugali. At sa kalagitnaan nga po ng mga nagsilabasang trade rumors kay Draymond Green, ay inamin na rin naman nga po mismo ni Coach Darvin Ham na kakausapin nga po niya ito sa mga susunod na araw para suporta ng gagawin nitong pagbabago sa kanyang sarili. Yes, kakausapin nga po nila ito hindi para i-recruit, bagkus bibigyan nga po nila ito ng advice para mapadali ang kanyang pagbabalik sa N B A. Pero sa kabila nga po niyan ay may ilang mga fans para naman nga po ang nagsasabi na kailangan nga na po nilang kunin sa isang trade si Draymond Green. Pero paalala ko lang mga katrops, ayaw na rin naman nga po ng Lakers ng drama sa kanilang organisasyon, kaya mukhang malabo pa rin nga po talaga na kunin nila si Draymond Green ngayong season. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.